Vino! Vino Vino! Vino 2008 kapag so, ka ang backrider ay naka tsinelas hindi nila hinuhuli in other words hinuhuli lamang ng LTO enforcers deputies, enforcers ng LTO kapag ang rider ay nakachinelas o hindi nakasapatos. Doon po sa mga kapatid nating public servants na walang knowledge about riding motorcycle, isa lang po ang purpose niyan. Pag ang rider nakachinelas, hindi komportable, we could say na unsafe para sa kanya at para sa kanyang angkas. So ang purpose nito is safety para maayos ang pagmamaneho. But, hindi ito guaranteed na kapag nakasapatos tayo, Madam Chair, pag natumbang motosiklo at nasagasa ng kotse o nasasakyan yung sapatos natin, yung paa natin, hindi masasave ng ating sapatos yung rider na an naaksidente. Ang uh, main purpose lang nito, Madam Chair, para safe at maayos magmotorsiklo. Recently, may lumabas na single ticketing system na ni-implement itong MMTA. May clarification, Madam Chair, is number one, doon po ba sa ginagawang ordinansa or ng memorandum ng MMDA, ito po ba ay binubuo ng mga mayors mga members ng Metro Manila Council, Madam Chair. Sure. Yes, uh, the Metro Manila Council, uh, in fact, ang presidente po niyan dati ay uh, si Kong Edwin Abibares, ay composed po ng mayors ng Metro Manila plus yung representative po ng Vice Mayor's State and Councilor's State. Um, tama po kayo, may single ticketing system na nanumabas at in-address na po yung confusion regarding whether or not violation ba yung pagsusuot ng chinela sa habang yung Yan po ay na-cover na, na uh, including back -right. Excuse me, Madam Chair. Medyo limited tayo ng time at masyadong maabala din yung mga distinguished colleagues natin. May iba pa tayong activities. Ang tanong ko lamang po, every time na may ganito po bang issue, may meeting, may conference ang Metro Manila Council, Nabanggit po ninyo ang uh, mga members dito, mga mayors, tama po ba? Tama po. My next question is, dito po sa isinagawang uh, single ticketing system na binuo ng Metro Manila Council, ito po ba dinalawang ng mga mayors ng Metro Manila or ng kanilang representatives only? Mm -hmm hindi ko po matandaan kung lahat sila yung matend. Unang-una po sa amin sa Metro Manila Council, pwede yung personally ang mga mayors or center representative. Ang pinaka-importante po dyan ay yung resolution mismo na pinirmahan po ng lahat ng Metro Manila mayors. So meaning, nag-agree po sila at bumoto po sila whether or not umatend po sila ng meeting, ang pinaka-importante po doon ay in nila yung kanilang flag tap doon po sa MMC resolution na nagpapasa ng single ticketing system. Ito pong Metro Manila resolution as to single ticketing system ay ipinasa rin po ng individual sanggunian ng bawat LGU ng Metro Manila. So kung ang tinatanong niyo po ay proseso pati na approval, I think uh, dumaan po ito sa proseso dahil hindi lamang po ito dininig sa Metro Manila Council kung hindi nagpahiring din po yung uh, individual sampling ng bawat LGU ng NCR. At lahat po sila ay nagpasa ng ordinansa adapting po itong single ticketing system na pinasa ng Metro Manila Council. Madam Chair, sino pa bang nag-preside ng uh, meetings, conferences? Is it the chairman or his representative? Ano po again, sorry? During the conferences or meetings, sino po ba ang presiding officer? Dito uh, sa sa po as chairman ng MMDA and I was informed na tinignan, as chairman ng MMDA, ako po ang chairman din ng MMC, so ako po ang pre-preside. Uh, I was informed by my staff, pinag-check po natin, majority po ng mga Metro Manila mayors ay umalad noong ipinasa ang single ticketing system. Uh, Madam Chair, eh, nakikita ko naman bata pa, energetic yung uh, chairman ng MMTA. More or less, ilang beses na po kayong nagkaroon ng conferences about ticketing system? Mga 6 to 10 po na pagpupulong. 6 to 10. Let's say 10 conferences. Do po sa 10 conferences, mga ilang beses kaya Madam Chair umatend yung mga mayors? Sure hindi ko pa mabigay yung exact figures. As I've said, uh, I think ang pinaka-importante po dyan ay yung pag- Madam Chair, excuse po. Energetic at bata pa si, Ma si Chairman ng MDA. Kung ako nasa position niya, simple sasagot ko. Sabi niya, more or less from 6 to 10. So, con 10 conferences yan, kung ako nasa position po niya, without due respect, I could say, Siguro po, mga 5, 3, or 10. Kaya po natin sagutin yun eh. Madam Chair, ang tanong ko lamang po, kung say for example, 10 conferences yan, more or less, ilang beses po dumalo ang mga mayors, member ng Metro Manila Council. Madam Chair. Uh, siguro po kung 6 yan, mga dalawa or tatlo, yung time na diniscuss siya sa... Metro Manila Council. Dahil po ang um, marami po dyan ay technical working group kung saan yung mga traffic heads po ang kumaten. Pero as I've said, ang pinaka importante po dyan ay yung pagpasa. Madam Chair, excuse po. With respect to MMDA Chairman, huwag po natin ba ng issue at yun lamang po ang tanong o ang sagutin po ninyo kung 6 or 10 ilang beses po dumalo ang mayors as member ng Metro Manila Council. Mga tatlong beses nga po na discuss pero subsequently after the passage marami po. Okay. Out of 6 at least mga 3 times. Saan po nang galing yung idea Madam Chair na ipagbawal sa mga riders kapag ang angkas ay nakachinelas at hulihin at pagmuntahin. Sa isang Honorable Mayor ng Metro Manila or sa MMDA, Madam Chair. Sa technical working group po na kinukompose ng lahat ng traffic heads ng bawat LG. Hindi ganon. In any idea, hindi lahat ng members ng technical working group ay mag-iisip niyan we can say, pwede sabihin natin, napagkasunduan. Pero merong somebody na nag-push or nagbigay ng idea. Madam Chair. Uh, can I answer? Kaya pong libri ako po, at ang yung idea. So kung gano'n, pero sinuportahan ko po, po, po yun dahil pag-apawar niyo para po yan sa safety. Hindi lamang po dahil sa comfort, ang kinenas po pwedeng sumapit sa kadena ng motorsiklo. Pag umipit po yan, sigurado-sigurado tataob yung motorsiklo. Na nag-result -re sa disgrasya, pwedeng makamatay, pwedeng makamintro. So kayo na po nagsabi, safety. So gusto ko po sana, if I may, malaman ano po ba ang punto natin regarding sa pagsasama niya. Darating po tayo dyan. Ang sabi niyo po, kailangan pa ikliin so baka pwede po dumiretso na tayo. Dasating po talaga, dyan, dinimay-may lang po natin. Kasi in fairness to honorable mayors, 100% alam ko walang magpupot sa kanila sa ganyang idea. At mamaya, papakita ko sa inyo kung ano yung proof doon sa aking conclusion na yun. And uh, Mabuti, sinagot ni Chairman ng RMDA eh, na si Colonel Bong Nebria ang nagbigay ng idea na yan. No? At sabi din ni eh, uh, RMDA Chairman, for safety. Safety, yes, I agree. Safety ang pinag-usapan dito. Pero tayo naman lahat dito, ay eh, matatalino, alam natin balangkasin balansehin ang bagay-bagay na dapat natin isinasabatas o isinasagawa na ordinansa. Nabanggit Madam Chair ni Chairman ng MMDA, pwedeng sumabit o sige, pwede nga naman. Pero as para as sa know, dahil matagal na po tayo sa advocacy na to, wala pa akong naalala na nagka-problema na katulad nung sinasabi ni chairman ng MMDA, yes, huwag na dating hintayin, tama po yun. Pero katulad po na nabanggit ko, dapat ang bagay-bagay binabalansin natin, inaaral natin. Ano po? Ah, uh, now, bakit ko po sinasabi na bakit tinatanong ko po kung ito ba'y itinaluhan ng mga honorable mayors ng Metro Manila Council? Ng Metro Manila, Tinano ko po yan at binanggit ko pa Madam Chair 100% kumpiyansa ako hindi sangayon dyan ang majority ng mga mayor sa Metro Manila. Why? Matagal na lumabas yan. Pero Las Piñas City lamang ang nag-implement. May mga ebidensya ko, Madam Chair. Hmm. And Matanong po lamang po ang MMDA Madam Chair Kung ang Las Piñas City Maraming ang nahuling riders Dahil lang ang kasay na kachinelas How about MMDA? Marami na po ba kayong nahuling? Marami po Pero ang ko po, kung question po or ang issue, ah, Madam Chair, sino po. Na po. Mong ay, mong ay, po akong sumagot. Um, Excuse po, Madam Chair, bisita po kami dito. Sana po uh, bigyan kami. uh, kami. Uh, uh, Hindi po ata akong sumagot uh, uh, yes. sa mga issues na uh, uh um, nire po uh, sa uh, Mr. Chair, uh, let him, ano, uh, because uh, let him, let, uh, us acknowledge uh, Composita for his uh, complete uh, manner of uh, questioning. Yes po. Madam Chair, Katulad ng practice, pag may tinanong kung ang sarapol ba yes or no, sagutin po natin. Then, Madam Chair, siyan po natin yung kung, bibigyan niyo din po kami ng pagkakasama. Yes, yes, of course. yes, yes, po. Alam Chair, but, uh, Yes, Madam Chair, kasi kaya po hindi natin inaalaw yung maraming explanation is naiiyak po po sa mga honorable congressmen na parang nga uh, yung oras na to ay sinasamantala ko na dapat may time pa sila eh wala na na consume ko na yun po Madam Chair now ang tanong ko po sa chairman ng MNDA marami na po ba kayong nahuli o hindi naman Uh, meron sa rin po, wala na po akong figures as to how many violations na... Okay, Madam Chair, if I may, Pwede po ba akong makarequest ng uh, list sa NMDA doon sa mga apprehensions na sa mga riders na sinela sa mga Madam Chair? Uh, yes, please. We will provide your energy if you have the lead. Kailan kaya po, Madam Chair? Uh, as soon as possible. Uh, technically naman po sa batas, meron po tayong 15 days to respond. So definitely within fifteen days. Um. However, the plenary is on the 36th. As soon as possible. thank yeah. okay, okay, you. Okay. Po Madam Chen, i request amendment. not later than five days. Uh, I I mentioned a lot of uh, was it, uh that they we're requesting before the plan the plenary, which will be on the Uh, we we comply, Your yeah. Honor. Madam Chair, ah, uh, may tanong ko po ito kasi in-establish ko po dito. Na-verify ko na ito, hindi ito dinaluhan ng mga mayors. Second, only Las Piñas City ang nag-implement dito. So, based on this ah uh, information, kung po ako, hindi sumasak ayon dito majority ng mayors. Kaya nga po, tinatanong ko ang chairman kung more or less ilan ang nahuli nila. And sabi po niya, marami na. That's why, Madam Chair, nag-request po ako ng list ng data. And, uh, you know, Madam Chair, uh, distinguished colleagues, kaya po, masyado ang concern dito, pag hindi po natin ito pinayag, uh, pinigilan, may possibility po na ito ay mamanahin ng LGUs nationwide at bilang advocate katulad po na nabanggit ko lahat naman kayo may kanya-kanyang talino ang isang ordinansa o yung pagpapataw ng parusa pinabalansin ibig sabihin po may punto ang chairman ng FMDA safety pero kung baka po natin walang statistics na magpapatunay na mga backriders na na-disgrasya or na na katulad ng sinabi ni Chairman ng MMDA na baka sumabit yung chinela sa kadena, walang statistics na magpapatunay na alarming ito at dapat natin bigyan ng atensyon. My point, Madam Chair, is pag hindi natin napigilan ang uh, ini-implement ng MMDA, ano ang dahilan para pipigilan natin ang mga lokal na pamahalaan buong bansa? Na kapag tinulad po ng LGUs, ang MMDA, wala na nang pagpili ng isda o obligayin mo pa ang bumili ng sapatos ang asawa o anak ng mga riders nationwide. Samantalang kung babalikan natin ang statistics, walang magpapatunay na dapat itong suportahan. Again, yes, for safety purposes. Pero dapat, ginagamit natin ng talino, babalansihin natin. So, yung intention ng MMDA, maganda, for safety. Pero yung danyos, financial, abala, sa mga riders, sa kanilang pamilya, hindi tugma. Mas malaki ang danyos sa hanay ng mga riders. Yan po ang punto ko, Madam Chair. And uh, wala po ako sa posisyon para diktahan ng Metro Manila Council para dito. Bakit kailangan ko ng statistics? Kung hindi natin ito maisaayos ma, ma -ayos sa ganitong usapan, Meron naman tayong legal remedies or action na pwedeng gawin. Nandiyan ang Supreme Court na base naman sa aking mga nakita napaka-reliable at napaka-responsable ng na Supreme Court katulad na dyan yung sa ECAP. At kung nakikita naman ng ating mga kaibigan lawyers na pwede itong iparating sa ombudsman para silang magsabi whether tama o mali eh, gagawin po natin yan. Lamang, kaya kung pinapanggit dito para hindi naman yung parang magkakaway tayo, na aaksyon kami, na wala man lang na pasubalit sa amin ng LNDA. Vino, vino kulapu, vino, vino kulapu.